Ayan na. Kagigising niya lang. Katulala pa sa langit. <laughs> Ah, may visitors kasi siya. Kuya Chris. Ang visitors namin for today's video. Dito yan natulog si Kuya Chris. You want milk now? Ah, gutom na yata itong baby ko. Sorry naman po. Tama-tama kasi kagigising mo lang. Okay, come here. Ayan na. Baby! Bakit naman yan tulala? Ang aga-aga nakatulala. Oh, this one, you want milk? May mag-enjoy kami sa coffee ko. Oh, that's coffee. Oh, you want milk? Mommy will give you milk? Okay. Ang gutom nga siya. Gutom ang boss ko. Sige lang, boss. Ayan na. You like Monty? Monty? Like my baby Monty? No?
Sir.
Ay, magbibili ka naman kay Uncle John. Na mahal kay Uncle John. Sige na, bumili ka na doon. Ay, ano tayo? Say hi, baby. Say hi. Say hi to the vlog. Say good morning, mga shots. Good morning na, pero hapon na. Kagigising lang kasi namin kasi kagabi, alas 5 na kami nakatulog. Ay, ano ba itong nasa mukha ko? Laging makati. Oh, come here, baby. Come on, finish your milk. Not that one first. No, no playing. Distract siya sa mga kung ano-anong nakikita niya. Here. Ang kulit. Ang kulit-kulit. Oh, come on. Nag-play ka na pala ng ano mo, laway mo. Oh, here. Ayan na. Come. Mommy. Give you milk. Anong araw ngayon? Today pala, kuya. Sunday, no, kuya? Sunday na ngayon. Today is Sunday. Hindi natin alam kaya natin ito ma-upload. Kung sipagan tayo mag-edit ng ano, ating vlog. Meron pa akong i-edit na isa. Nagka-ano na, <laughs> natapos ko na siya na-edit pero na-save ko na siya sa face, sa ano, sa YouTube. Ay, nagkagulo-gulo na yung aking editing. Saka antok. Yung tipo antok ka. Sige lang edit, edit. Tapos hindi ko namalayan. May mali pala doon sa in-edit ko. Hindi meow. Ang galing talaga, baby, no? Yung tinitipong tapusin ko yung aking vlog, ano, yung aking editing. Tapos, yun ang nangyari kasi nga, sobrang antok na. Hindi na kinaya ng powers.
Yan na, baby. Buti na tong aming baby ngayon. Medyo ano na. Wala na siyang lagnat. Buti naman, thank you, Lord. Bukas, baby, punta tayo ng doktor kasi bukas yung kanyang, actually, nung nakaraan pa sana yung kanyang appointment. Nakalimutan namin dalawa ni Jowa. Yung kanyang check-up, monthly check-up, dapat nung 7 pa. Nakalimutan namin. Akala namin 10 or 9. Ano na ngayon? 11 na yata ngayon. Tapos Sabado pa naman, o Linggo. So, hindi talaga siya nagawa. Tomorrow, which is Sunday, o Monday, punta kami kay doktor niya. Papagawa na namin yung kanyang turok na naman. <laughs> My baby Ayana, turok. Tinitingnan niya si Kuya. Kuya, tinitingnan ka niya, Kuya. Ano daw kinakain mo, Kuya?
Gummy.
She wants something too. She wants to eat.
Bawal.
Oh, bawal daw, baby. Not allowed. Say, next month, I can taste your food. <laughs> My baby Yana can taste your food, baby Yana, no? <clears throat> Okay. Hindi ka pa naman nagugutom, Ayana. Can I enjoy my coffee as well? Ha? Can I enjoy? What are you looking at now? Ang daming gagawin. Ang daming labadang gagawin. Tapos panay pa ulan. Nakakainis naman tong ulan na ito. Ay, okay. Enjoy muna ako sa aking coffee. See you later na lang. Babalik kami, mga shots. Ayan na. See you later na lang. Babalik ang aking baby. <laughs> Yes, mamalunggay ako. Pasalubong from the UK. <laughs> UK is UK, UK. Ay, oh, inuna na agad ni Monty yung aking malunggay. Oh, sige lang. Oh, sige lang. Oh, kumuha ka ng isa. Aray, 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 aray. Aray, aray. Ta, wala na, wala na akong maluto. <laughs> Inuna. Bigay mo na, kuya.
Like Monty, like.
Oo. Tapos Monty.
Kilala niya na ako. Hindi na siya nag-
Akala ko ba marami kay malunggay? Ano man to? Kunti man lang to. Kay, dyan sa loob lang ilagay kasi walang malunggay. Malayo malunggay dito. Ano no? Ito mga basura mo. Kanino to mga to? Sa'yo, nag-grocery ka?
I have tali for you. I have tali for Ayana.
Magginataan tayo mamaya, Col.
I have tali Rihanna, oh.
Uy, may pasalubong. Cute.
Naman, maano naman to.
Ay, hindi ko lang yan eh. Cutie, cutie pa pasalubong. Yung short niya nga, suot niya. Yung binigay mo.
Akala ko hindi kasya.
Kasya yan. Yung iba hindi magkasya. Yung dilaw na magpartner. Ang cute.
Pulseras kasi hindi na kasya.
Huh?
Hanapin mo nga yung pulseras ko.
<laughs>
Kalo.
Ah.
Ay, thank you. Yung isda, oh.
Ha?
Yung isda, ano yan, ma?
Ah, may isda pala dito, Col.
Pampano.
Pampano?
Chocolate.
Mahal na to. Bakit yan nagdala nito?
Wala, bumili kasi.
You want chocolate?
Sa akin ba ito? Sa akin sa'yo? Oh, social yung aking ate, oh. Binigyan niya akong pampano. Ang mahal, mahal kayo ng pampano. 500 kilo.
Ay, ano nang ginawa mo?
Sana all. Oh, Ate Nicole, may lagyan natin ng ano mamaya. Lagay mo. Ilagay mo doon sa ref.
Gi ano na ah.
Iyan natin ng ano pala, malunggay. Kay masarap yan itula. May lagsim-lagsim.
Nakalingo na. Gi ano na lang sa burak.
Ay, di wow. Kuya, down your ano nga. Narere yung sa ano. Hindi niya ba kaya tatanggalin yan?
Ito, baka maliit na sa kanya. Malaki.
Ah, maliit na nga yan. Di ba pwedeng ma-adjust yan?
Hindi na.
Ay, sus. Paano naman to nagkasya sa... Ba't ganito naman binili mo? Paano to magkasya sa... Ikaw na lang yan to.
Ikaw.
<laughs> Kay, hindi naman to magkasya.
Kasi tanggalin natin ito kasi
Wait nga lang. <laughs> Ang cute. Pulseras na ang baby ko. <laughs> Yung pulseras mo, <laughs> nagmukha ka tuloy yung mataba dito sa pulseras mo. <laughs> Ay, sorry. Ay, hindi ka mataba. Malusog, malusog. Sorry po. Malusog pala ang baby ko. Meron siyang pulseras galing kay tita niya. Oh. Say thank you, tita, for the pasalubong. May pulseras ng baby ko. Meron siya dito, ganito. Kaso lang, hindi na daw magkasya. Hindi na masuot sa kanyang ano. Ikaw na lang to. Madam. <laughs> Madam, ikaw. <laughs> Ah, baby Yana. Ng bahay. <laughs> Yung bahay ng kukok. Na kung ano-ano nang nakalagay sa mga... Ay, ayan ang realidad ng buhay. Hindi ba yung malunggay? Yung kusina namin medyo maayos-ayos ng konti lang. While doing that, yung anak ko tulog na. Ilagay ko muna siya dyan. Sana matagal-tagal yung kanyang tulog. Ah, yung isa nagtutupi. Ewan ko kailan yan siya matatapos. Monty, what's wrong with you with Monty? Why you look sad? Come here. Maglinis muna tayo mga shots ng ating kalat.
Na ang princess ko. Hi! Peekaboo! Ay, di nakuhaan. Peekaboo! <laughs> Peekaboo, my princess Yana. How was your sleep? What's wrong? Want milk? Milk, mommy? Okay. Okay, mommy give you milk, okay?